Hi everyone! Good evening! I'm back! This is Sam Brusas and welcome back to my YouTube channel. Oh my gosh, this is it guys. Pag-uusapan natin ngayon. Sino kaya ang mananalong Mr. Supranational ngayong gabi? Yan ang pag-uusapan natin ngayon. But before anything else, hello Philippines and hello beautiful people! Mabuhay! Kamusta kayo lahat? Sana lahat po kayo ay okay at safe ngayong araw na ito. At syempre sa lahat naman ng mga bago nating subscribers dyan, hello po sa inyo lahat. Maraming maraming salamat guys sa pag-subscribe ninyo syempre dito sa channel ko. At syempre sa lahat naman ng makamamasam dyan na laging sumusuporta dito. Araw-araw, lagi-lagi, maraming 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 salamat guys sa inyong lahat. Syempre usapang Mr. Supranational naman tayo ngayon. So ayun nga, kagabi nga natapos na ang Miss Supranational kung saan naman ay talagang umarangkada ang ating pambato na si Tara Valencia at naging third runner-up. And then, of course, panalo dito si Brazil. So yon. So sa simula pa lang ng kompetisyon, alam naman na natin ang mananalo ay si Brazil. Pero ngayon, ito na nga, syempre inaabangan natin kung ano nga ba magiging kapalaran naman ng ating pambato na si Kenneth Cabungcal dito nga sa Mr. Supranational. And then, inaasahan natin mamaya na magper-perform ng bonggang-bongga ang ating pambato. But sino-sino nga ba ang nakikita nating malakas dyan? Isa sa mga nakikita kong malakas na kandidato ay si Czech Republic. Yes, malakas din si Czech Republic. Parang feeling ko si Czech Republic ay nako, papasok siya hanggang top 10, parang feeling ko. And then, feeling ko kaya niya na mag-penetrate pa ng top 5 kung suswertehin siya. Pero sa ngayon, nakikita ko lang parang top 10 lang muna si Czech Republic. Depende yan sa magiging laro at kung depende yan sa magiging katapat niya dito sa kompetisyon. And then, nakikita ko din ako, ito malakas din yung laban ni Puerto Rico. Katulad din ng pambato ng Miss Supranational na Puerto Rico ay hindi rin syempre nagpapahuli ang pambato naman nila dito sa Mr. Supranational. Iba din yung datingan ni Mr. Puerto Rico at talaga naman nagwagwapuhan ako kay Mr. Puerto Rico. Kaya parang feeling ko, isa din to sa mga magpe-penetrate dito sa competition. Gusto ko din si Malta. Nakikita ko si Malta na parang isa sa mga dark horse na lalaki ha. Sobrang panalo din kasi ang kagwapuhan niya. Tapos simple lang pero iba yung dating. And di ko lang alam, parang napapansin ko lang si Malta. But tingnan natin kung Papalo nga ba si Malta mamaya? And then, nakikita ko din si Nigeria. Ay, nako, si Mr. Nigeria. Grabe, panalo ang katawan. Talagang sabi ko, ay, feeling ko makakarating to sa top 10. Actually, yung top 10 medyo masikip para sa mga kalalakihan. Medyo nakakatakot nga yung laro dito ni Kenneth kasi nga top 20 parang feeling ko, yes, papasok si Kenneth eh. Pero sa top 10, medyo depende na talaga. Kung gusto siya ng hurado, I think makakarating siya sa top 10. At kung talagang suswertehin si Kenneth, ayun, kaya niya rin mag top 5. But tignan natin mamaya, malay naman natin, isa si Kenneth sa mga napipisil dito sa competition, di ba? And then, ayun, si India. Nako, si India. Iba din yung datingan ni Mr. India dito. Si Mr. India kasi, kapag tinignan mo, ano siya eh, talagang gwapong lalaki. Tapos kahit saang commercial or photoshoot, pwedeng-pwede ang kagwapuhan niya. Ayoko lang ng hairstyle niya. Pero siguro naman mamaya naligo na siya, <laughs> di ba? So parang feeling ko, ano na siya, panalo na yung itsura niya. Kaya abangan natin. And then si Mr. Spain, oy, panalo din si Mr. Spain, no? So parang feeling ko, isa din to sa mga kakabog. Hindi ko lang alam si Thailand. Yung Thailand kasi na pambato na babae, hindi siya pumasok, di ba? Tapos yung si lalaki naman, medyo malakas din yung dating eh. Kaya lang hindi ko lang alam kung matutulad din siya kay Thailand na El Tocuyo. So, <laughs> tignan natin mamaya kung ano ang magiging eksena dyan ni Thailand. And then, sa top 5 naman, ewan ko lang ha, kung si Indonesia nalaglag siya sa ano, kung si Indonesia nalaglag siya sa, si Miss Indonesia sa Supranational, Miss Supranational nalaglag siya sa top 5, parang feeling ko naman yung lalaki naman, yung pambato nilang lalaki, o aariba naman sa Mr. Supranational. Kasi iba din yung dating neto. Alam mo yon, gwapo-gwapuhan din talaga si lalaki, no? And then, si ano, malakas din. Si Netherlands. Yes, nako si Netherlands. Iba din yung dating ni Netherlands. At sabi nga ganun, maaari daw si Netherlands ang mag-uwi ng titulo mamaya sa Supranational. Actually, malakas din yung laban ni Netherlands eh. Oo. Kaya lang sabi ko, ang hirap tansyahin ng mga lalaki. Kasi nandiyan dyan si France, di ba? Si France, iba din yung dating. Saka parang feeling ko, para din siya, kung sa babae, para siyang si Brazil. Siya yung pinakamalakas sa mga lalaki. Kaya parang feeling ko si France, possible din talaga na siya ang magtitulo mamaya over to Netherlands. Pero, Tingnan natin kung ano magiging eksena mamaya ng mga pambato na to. And then, ayan din, si Venezuela. Uy, nako, hindi mo rin pwedeng isnabi si Venezuela kasi gwapo din talaga si Venezuela at lalaking lalaki talaga yung datingan. Pero parang ako, sa totoo lang, hindi ko lang alam, pero mas gusto kong manalo mamaya si Mexico. Yes! Nako, si Mexico kasi sexy-sexy ako sa kanya. Saka di ba kasi dito kasi sa Supranational, ang mga nananalo dito, yung may mga balbas-balbas na ano, eh may balbas si Mexico. Tapos ang lakas pa nung dating. Pero I think kay France talaga, isa din talaga siya sa mga top contender. Kaya ayan, so tingnan natin kung kanino mapupunta yung corona o yung titulo ng Mr. Supranational. Kung mapupunta ba to kay Netherlands, kay France, at saka kay Mexico. Sila yung mga nakikita ko, silang tatlo. Hindi ko lang sure kung kanino. Pero ang lakas ng pakiramdam ko kay Mexico to. <laughs> Charot. So, yan. Good luck! Good luck kay Mexico. Ang hirap tansyahin kasi pagdating sa lalaki. Kasi nga, iba din yung mga laro. Tapos hindi natin alam ano ba talagang hinahanap ng Supranational. Kung ipapanalo nila mamaya si France, I think, ano, ito na yung masasabi ko na, ay okay. So, binali na nila yung sumpa na lagi kailangan may balbas. Pero kapag nanalo pa rin mamaya ay may balbas, wala talaga. Hindi talaga nananalo yung ano. But for now, I think malakas pa rin yung laban ni France. And then Netherlands, isa din yan sa mga tinitingnan ko. Basta tatlo sila. Hindi ko lang alam kung sino sa kanila, pero pwedeng kumuha ng corona or ng titulo si Netherlands, si France, at saka si Mexico. Silang tatlo lang yung tinitingnan ko dyan. Yung the rest, hindi ko alam. Sabi gano'n si Peru daw ba, nakikita ko na papasok. Pwede din. Oo, pwede din pumasok sa top 10, pwede din sa top 20. So, depende sa magiging laro. And then, si Philippines daw ba, abot daw ba sa top 5? Tingin ko, si Philippines, parang feeling ko, tulad nga na sinasabi ko, the first cut, I think sigurado nandoon tayo sa top 20. Pero the second cut, top 10, swerte tayo kung makakatalon tayo dyan. Kapag nakatalon tayo dyan, ibig sabihin gusto si Kenneth ng mga hurado. Pero kapag hindi tayo nakatalon dyan, eh, ibig sabihin nun, talagang may problema talaga sa performance niya nung prelim. Hindi talaga siya pang Mr. Supranational. But tingin ko naman yung top 10 magiging madali to para kay Kenneth. So, alamin natin mamaya. Ang sabi nga ganun sa akin ni Jordan, baka mamaya gulatin daw tayo ni Kenneth. Eh di bongga, <laughs> di ba? So, ako para sa akin, kung makakarating si Kenneth ng top 5, isa ako sa mga magiging masaya para kay Kenneth. Kasi syempre, nakarating si Tara sa top 5 and then win-win situation tayo nun pag ganon. Yung possibility bang manalo si Kenneth mamaya, parang feeling ko, medyo malayo-layo tayo <laughs> doon. Oo.
Hindi ko alam. So, malay natin may swerte pala si Kenneth at makarating tayo hanggang sa dulo ng competition. But good luck pa rin kay Kenneth, syempre. Wish all the best. Syempre, hangad natin na sana mas malayo yung marating niya dito at makuha niya yung titulo. Ayun naman yung goal natin eh, di ba? Kaya lang, sa nakikita ko, marami talagang malakas at maraming palaban. Kaya good luck sa pambato natin. So for now, siguro top 10 ako para kay Kenneth. Kaya ni Kenneth yan. And then, I think, ayun nga, sa mga mananalo naman, tatlo silang pinagpipilian ko talaga. Hindi talaga ako makapag-decide ng isa lang. Malakas si France, malakas din si Netherlands, pero mas gusto kong manalo mamaya si Mexico. Hindi ko alam kung bakit. But nakikita ko, I think it's Mexico or France. Ganon. So, good luck, syempre, sa kanilang lahat. Good luck sa mga lumalaban dito sa Mr. Supranational. And then, tingnan natin kung sino ang mag-uuwi mamaya ng titulong Mr. Supranational 2025. Pero ikaw ang tatanungin ko, sa tingin mo, sino kaya ang makakakuha ng titulong Mr. Supranational ngayong taon na to? At tingin mo ba, kaya ba ni Kenneth na i-top 5 ang Pilipinas dito sa Mr. Supranational? Or ano ang mararating ni Kenneth Cabungcal dito sa competition na to para sa'yo? So, i-comment below mo yan para at least malaman ko naman kung ano naman ang chika mo sa mga pinag-uusapan natin. Syempre, maraming salamat sa inyong lahat sa suporta at pagmamahal na binibigay ninyo syempre dito sa channel ko. At sa mga hindi pa po nakaka-subscribe, please don't forget to click like and subscribe my channel at i-click nyo na rin ang notification bell to more updated. Syempre, sa aking mga chika, sabi ng ganon, always keep smiling lang and laban lang. So guys, hanggang dito na lang. Hanggang sa muli nating chikahan. See you tomorrow. Thank you guys.